Sa kabila ng matagumpay ng pag-release ng first song ng S B nineteen na Dam mula sa salitang pakiramdam ay humakot ito ng milyong-milyong views at uh, naging number one sa Amerika at sinasayaw ng buong bayan sa Pilipinas ang theme song na Dam o first song ng S B nineteen. Kaya ito nga, nilatag na ang mga susunod na mga kantang i-release, ang mga music video at ang mga audio nito at lyrics. Time, Eaton Ball, Quit, Shooting for the Stars at iba pa. So exciting and interesting na mga kanta ng S B nineteen soon. Samantala, narito ang mga komento at mga feedback at reaksyon ng mga fans sa mga next na mga kanta ng S B nineteen aside sa Dam, Pakiramdam.
Always do it on my own, so I gotta get.
Siyempre, nakaka-excite yan at ang mga fans hindi na makaantay ang eighteen kung ano ang mga lyrics at ang beat ng kanta at music video na gawang S B nineteen, one Z Entertainment, Justin De Dios at Pinonong Pablo.